Narito na ang maiinit na balita mula sa PNA Headlines. Ako si John Dalistan. Sinampahan ni Public Works Secretary Vince Dizon ng kaso ang ilang opisyal ng ahensya at contractors na sangkot sa mga di umano'y maanumalyang flood control projects. Nagsampa si Dizon ngayong araw ng mga kasong graft and corruption laban sa 20 tauhan ng Bulacan First District Engineering Office at apat na contractor sa tanggapan ng Ombudsman. Kabilang dito ang paglabag sa Anti-Graft and Corruption Practices Act at malversation of public funds. Ayon kay Dizon, alinsunod ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na panagutin ang lahat ng may kinalaman sa mga maanumalyang flood control project sa probinsya ng Bulacan. Sinabi niyang simula pa lang ito ng mga hakbang ng gobyerno upang mapanagot ang mga sangkot sa katiwalian kaugnay ng mga proyektong pang-imprastruktura. Dagdag ni Dizon, marami pang masasampahan ng kaso sa mga susunod na araw. Nanawagan din siya sa publiko na i-report ang mga kahina-hinalang proyekto at ang mga opisyal na dapat panagutin. Samantala, sinuspinde ni Dizon ang pagsusuot ng office uniform ng mga kawani ng DPWH. Ito ay para maprotektahan ang iba pang tauhan ng DPWH mula sa pangaharas at pambubuli habang gumugulong ang investigasyon sa mga maanumalyang flood control projects. Simula sa susunod na school year, ituturo na sa mga eskwelahan ang mahalagang information tungkol sa West Philippine Sea. Magiging katuwang ng Department of Education ang National Task Force for West Philippine Sea at Philippine Coast Guard sa pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa West Philippine Sea bilang bahagi ng curriculum ng Araling Panlipunan sa Grade 4, 6 at 10. Kabilang sa mga gagamitin para sa leksyon ng comics na The Stories of Teacher June para madaling maintindihan ng mga estudyante ang issue sa West Philippine Sea. Laman nito ang mga leksyon na magpapalawak sa kaalaman ng mga mag-aaral ukol sa yamang pamana ng karagatan ng Pilipinas. Ituturo rin sa mga bata ang mga karapatang pandagat ng Pilipinas, ang importansya ng 2016 arbitral ruling at ang pagtatanggol sa soberanya sa teritoryo ng bansa. Layunin din itong kontrahin ang mga maling information na ipinapakalat ng China ukol sa issue. Ayon kay Coast Guard spokesperson Commodore Jay. Tarriela, huhubugin sa pamamagitan ng ganitong leksyon ng isang henerasyon na magtatanggol at magbibigay ng dangal sa karagatang sakop ng bansa. Iginiit niya na ang West Philippine Sea ay hindi lamang dagat, kundi bahagi ng kasaysayan, kabuhayan at kinabukasan ng mga Pilipino. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paggunita sa ika-108 anibersaryo ng kapanganakan ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. Sa isang wreath-laying ceremony sa Marcos Monument sa Batac City, Ilocos Norte, sinabi ng Pangulo na isang pamumuno na nakaangkla sa pagmamahal sa bayan ang pamana ng kanyang ama.
It is a legacy of service. It is a legacy of sacrifice. If you are going to be a good Filipino, then you must be willing to sacrifice everything, including your life, for the Filipino, for the Philippines.
Parte aniya ng legasiya na ito ang hindi matitinag na pagprotekta sa dignidad ng mga Pilipino. Dagdag pa ng Pangulo, ang pag-alaala sa yumaong ama ay hindi lang dapat limitado sa isang pagdiriwang, kundi dapat isabuhay din sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa. Matapos ang selebrasyon, namahagi ang Pangulo ng medical equipment sa lokal na pamahalaan at nakiisa sa culinary activity tampok ang mga putaheng Ilocano. Sa balitang pangkalakalan, hanggang sa katapusan na lang ng Setyembre maaaring makapagparehistro ang mga negosyong may online platform para sa e-commerce Philippine Trustmark ayon sa Department of Trade and Industry o DTI. Sa Department Administrative Order ng DTI, obligado ang mga online seller na magpatala sa Trustmark upang tumaas ang kumpiyansa ng mga consumer sa e-commerce industry. Matatandaang nakapagtala ang ahensya ng mahigit 13,000 na reklamo hinggil sa online transactions mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Sa ilalim ng Republic Act 11967 o Internet Transactions Act of 2023, maaaring magsampa sa korte o sa DTI ng damage claims laban sa online business. Kabilang sa mga rehistrado na sa Trustmark ang ilang malalaking platform gaya ng Shopee, TikTok Shop, Lalamove at LG. Maaaring magparehistro sa official portal ng DTI na www.trustmark.dti.gov.ph. Samantala, kinilala ang Nawa Wellness ng Pilipinas bilang Asia Pacific Top Wellness Resort at Best Wellness Innovation of the Year ng Asia Pacific Spa and Wellness Coalition sa Jakarta, Indonesia. Sinabi ni Nawa Wellness Operations Manager Tanya Deldar na ang mga pagkilalang ito ay magpapalakas sa sektor ng turismo ng bansa, partikular na sa wellness tourism. Kabilang sa mga inialok ng Nawa Wellness na matatagpuan sa Calatagan, Batangas, ang Filipino traditional healing at relaxation gaya ng hilot at kawa bath. Hango naman ang disenyo sa resort sa mga sikat na destinasyon ng bansa na may pinagsamang natural materials, traditional design at contemporary comfort. Ayon naman sa Nawa Wellness, ang kanilang pasilidad ay hindi lang basta para sa accommodation, bagkus ay layuning bigyan ng healing journey ang mga bisita. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account na Philippine News Agency. Ako po si John Dalistan, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.